Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At siyempre magbibigay na naman tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Nakakatawa naman po mga ka-AlDub dahil napakarami naman po ang kumbaga nagre-react ngayon sa mga ina-update natin, sa mga natutuwa, eh talaga naman pong masaya si Mister Destiny. Ang problema lang po, yung iba hindi po nagugustuhan yung mga ina-update natin. Normal lang naman po yun mga ka-AlDub. Sabi ko nga po sa inyo, hindi naman po lahat ng dumadaan sa channel natin gusto yung mga ina-update ko. Yung iba kasi nababasag ko, kaya nga po sila galit eh. Kaya nga po sila inis dahil kumbaga marami, ma-, yung tipong pinipilit nila na trending yung KathDen pero wala naman po sila makita. Yung sinasabi nilang kilig factor, eh wala naman. Eto pagkatapos lang naman po ng ganito, di po ba biglang nawala na? Biglang wala na, kumbaga wala nang kasunod. Tapos yung kasunod nito, video nila Aldenrichards, nila Tatay Dab, nila Angel, nila Risa, di po ba? Kaya nga po yung iba nagtatanong na lang. Kaya yung iba nagsasabi na, nako Mister Destiny, halata naman na hindi maganda, halata naman na hindi umaayon yung mga nakikita at sinasabi mo. Kaya nga po ako, hindi ako basta-basta nagpapa-apekto. Never po tayong nagpapasindak sa mga bagay-bagay po na sinasabi nila. Kaya nga po mas maganda pa panoorin itong mga ganitong video, di po ba? Yung mga throwback na kung saan talagang kitang-kita nyo naman po na alam ni Maine na itutulak siya ni, itutulak ni Jose si, ano, di po ba? Binigyan pa talaga ng pagkakataon. Pero may kanya-kanya tayong pananaw, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kung si Alden, si Alden, si Alden at si Maine walang relasyon, gagawin ba ni Menggay yan? Gagawin ba ni Alden yan kay Maine? Although hindi po sila umamin, wala pong aminan na nangyari at naganap na kinukonsider po nila na eh same lang naman yung relasyon nila Alden at ni Kathryn eh, at ni Menggay at ni Tisoy na private. Pero ako, gaya nga po ng sinasabi, paliwanag ko rito, hindi talaga naghiwalay ang AlDub kasi wala pong umamin. Ang maganda nga po nito sana mga ka-AlDub, umamin sila Menggay, si Alden na Kumbaga nagkaroon sila ng relasyon, naging sila, di po ba? Pero hindi nag-click. Kumbaga masyado naging busy ang isa't isa. Ako, sasabihin ni Alden na ako, kumbaga malaking pagkukulang ko kay Maine, hindi ko napunuan yung mga gusto niya dahil kumbaga sobrang busy ako, hindi ko namalaya na kumbaga nag-iiba na pala yung sitwasyon. Ang iniisip ko, kumbaga trabaho para sa future namin na napabayaan ko pala, hindi ko na pala naibigay yung kumbaga atensyon na hinahanap ni Maine na nakalimutan ko, di po ba? Ganon din naman po si Maine na kumbaga dahil wala si Alden, inisip ko na mukhang ganito, mag-move on muna kami, parang hindi na kami compatible sa isa't isa. Yung tipong ganon mga ka-AlDub na kumbaga sinasabi na yung paghihiwalay na walang sama ng loob, paghihiwalay na magkaibigan pa rin kami sa bandang huli. Yung tipong ganon mga ka-AlDub. Real talk yan. Itong video na to, mapapanood nyo to sa YouTube. Kaya nga sabi ko sa inyo, sa YouTube nyo lang to mapapanood itong mga throwback video na kung saan po marami pang mga ganitong nagkaganapan, marami pang mga ganitong kumbaga mapapanood at mapaki-, mapapakita. O baka sabihin nyo, kala ko ba uh, update Mister Destiny yung pinapakita mo? Eh throwback video lang to eh. Well, throwback nga po, pero yung update natin, gaya nga na sinabi natin, walang, hindi trending ang KathDen. Si Alden at si Maine, walang ganap ngayon. Sinasabing si Alden nasa Laguna, walang taping ng Pulang Araw ngayon, wala rin siyang photoshoot. Si Menggay pagkatapos ng Eat Bulaga, matik na, alam na kung nasaan nagpunta, hindi man lang nagbibigay ng update. Tapos si Aldenrichards, naispatan daw po sa Bulacan. Diba? Marami mga kwento, marami mga sinasabi sila na talagang, kumbaga kung titignan nyo naman po at susuriin, eh mapapaisip naman po kayo. Kaya nga po maraming inis sa akin, lalo na po yung KathDen. Bakit ko daw po pinagpipilitan ang mga, ang na hindi, o ibig kong sabihin, bakit daw po pinipilit ko yung mga tao na walang relasyon sina Alden, sina Alden at si Kathryn. Ito yung hindi nila alam yung istorya sa AlDub.
Ito yung nagagalit sa akin na hindi naman po Armain o ibig ko lang sabihin mga pananggulo lang na mabibilang mo lang naman po talaga yung KathDen. Hindi naman totally sumisimpatya yung iba sa relasyon nila ka Alden at ni Kathryn. Yung iba nakikisawsaw lang po sa hype, gusto lang makaganto ganyan. Tapos yung ibang mga host o mga co-host, ano ba yan, yung, yung ibig sabihin kasama ni Alden sa trabaho, sa Hello Love Again, sila rin po yung nagpo-push. Hindi po ba? Sabi ko nga po sa inyo, eto pagsapit ng October five, eh magsisimula na nga po yung kalbaryo ng AlDubNation. Magsisimula na ang promotion, di po ba? Tapos biglang yung pelikula nila Heaven at ni Alden, mukhang naitsapwera na, no? Malamang next year pa ito'y palalabas. Nakakalungkot. Di po ba? Although baka sabihin natin December. Di po ba? Yan ang pagkakaiba kapag ka hindi ka sinusuportahan ng management. Kapag mas may pinaboran ang management, o baka may mag-react yan. Ah, hindi, ano. O, ulitin ko, maaga pa po, tapos na ang pelikula ng Out of Order nila Heaven at ni Alden. Yung Hello Love Again, sinushooting pa lang. Pero mas naunang ipalalabas sa November thirteen. Doon pa lang may mali na eh. Hindi naman po pwede magpo-promote si Alden ng Hello Love Again. Pero naka, nasa pinalalabas sa sinihan yung Out of Order. Di po ba? Malaking sampal naman yun sa management o sa sa Viva Films kay Boss Vic Del Rosario, di po ba? Na bakit yun ang pinopromote mo? Dapat pinopromote mo yung pelikula ninyo ni Heaven. Oh. Hindi, para lang klaro. Para lang po sa kaalaman ng lahat. Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na dito nyo lang po sa channel ni Mister Destiny yan mapapanood. May mga bagay-bagay po na kung susuriin naman po ninyo at titignan, eh talaga naman pong one hundred one percent po tayo updated sa mga bagay na ganyan. Di po ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubNation na nagmamahal kina Mengay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senior. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.